<clears throat> Ito po ay bahay ng aking brother na si Brad Umbaw. Isang Bicolano, ngunit nakabili siya dito sa taas, sa Capisan. Ay, napakaganda ng kanyang mga pananim dito. May itong grotto. Yan. Mayroon siya mga gabi. Almost 1 hectare itong lupa niya dito na nabili. Yan po ang kanyang bahay dito na pahingahan. Dahil ang kanyang tinitirahan talaga ay nasa baba. Oh. Ngunit ito po ay Capisan ay sakop pa rin po ng Zamboanga City. Yan po ang kanyang mga tanim. Ito. Marami po siyang alaga na manok. Malalaki. Yan po ang kanyang sasakyan. Dalawa po yan. Ang isa nasa baba. Napakalaki po ng area niya. Na kung sa ibang bayan ito, lalo na kung sa Luzon, napakalaking halaga na kung bibilihin. Yan po ang kanyang mga alaga na manok. Krrrk! Krrrk! Ano, marami po yan. Nasa loob lang po ang iba, kaya hindi po makita. More than 100 pieces yan po. Yan. May mga native pa siya. Native. Yang pong bahay na yan, siya ang may-ari ng lupa na ito na ibininta. Oh. Napakalaki po ng area niya. Mayroon pa siyang pergola. Andyan, pergola. Ayan. Yan po ang panahon dito ay malamig. Kahit mainit, iba po ang simoy ng hangin dahil nasa bundok po ito. Oh, mayroon po siyang alagang baboy din.
Buti hindi mailap doon sa kanya. Na, brother, huwag mo yung
<laughs> Hello!
Lahat yung mga ano doon sa baba, inaakyat namin dito.